What is up mga kavids? This is Dan of vidzmoto once again. So today mga kavids is another special day. So nakikita nyo naman, meron tayong bagong i-review na shock from T R C Racing. Ito yung i-Tech nila. So ito yung para yung ano, Profender na X-Series. So titingnan natin kung ano yung laman ng box and i-review natin yung kanyang performance. Okay? So hindi na tayo magla-, maglalabas ng installation kasi same lang naman yung pag-install. Uh, unbox lang natin and then yung performance niya kung maganda ba. Okay mga kavids, so what's in the box? Ito yung laman ng ating, uh, ating T R C Racing na i-Tech. Okay, ang meron is yung shock, dalawang shock mga kavids. Uh, dito yung nakalagay is yung forty pounds na spring, yung hard, dalawa. Pero meron kayong dalawang soft spring na thirty-five pounds. Okay, so gagamitin natin yan, ipapalit natin dito. And then yung kanyang tools at sticker mga kavids. Yan, yun lang. Wala siyang ano mga kavids, no, yung nilalagay nyo dito, yung bolt, wala siyang kasama. So kayo na maghanap kasi pagkakaalam ko is, uh, maliit yung bolt ng A D V para dito. Okay, so yun lang mga kavids yung kanyang laman, wala nang iba mga kavids. Okay, kaya mura siya kasi yun lang. <laughs> Hindi kagaya ng Profender, kompleto lahat. Okay, so ikakabit natin to sa ating Honda A D V one fifty and i-compare natin yung play ng Profender at saka T R C Racing. Let's go! Alright, so tingnan muna natin yung shock bago natin ikabit. Okay, so mga kavids, yung shock natin is para talaga <laughs> siyang X-Series ng Profender, pero, pero, pero mahaba lang to mga kavids. And then ito sagad na talaga, sagaran siya. Kasi sa Profender meron pang konting ano eh, ah, meron pang konting allowance para pagtanggal ng spring. Pero ito kasi sagad na. Pag ginanyan nyo, kailangan nyo ng force para matanggal nyo yung spring. Okay, yun lang naman yung ano niya, ah, difference niya. Tsaka ito rin yung kanyang adjuster sa rebound. Yan, kikita nyo. Yan. Almost same sa Profender pero iba lang. Hindi talaga siya copy. Similar lang. Alright. Yung kanyang ano naman, compression mga kavids. Uh, I wish kung ginawa ng T R C na knob na lang to, no? Kasi ang hirap maghanap nito eh. Mahirap siya pag nabilog to mga kavids. Delikado. Lalo na pag nagsiset ka. Okay? Yan, ito kailangan nyo ng allen wrench dito. And then ito, ikot-ikot lang. Pero usually hindi nyo naman ginagalaw to lagi eh. Ito yung ginagalaw nyo, yung rebound. Okay, yung yung rod niya mga kavids, no?
Malaki. Okay, perfect na perfect to siya. Pambaragan. Okay, balita ko, uh, soft to siya mga kavids. Uh, maganda yung kanyang performance at saka medyo malambot, plush ng konti compare sa ating uh, Profender na X series. Alright, yun lang mga kavids. So far so good. Maganda yung kanyang build quality, naka C N C, anodized. Yan, hopefully hindi ito magtagas. And well, kabit na natin and check natin. So ito mga kavids, magkakambal talaga oh. Ayan oh. Ayan. Profender T R C.
Okay, what is up mga kavids? Kumusta na kayo? Okay, ngayon mga kavids is magte-testing tayo ng uh, shock. Ito yung walang iba kundi ang uh, T R C Infinite Racing Fully Adjustable Suspension mga kavids para sa ating Honda A D V. three hundred ninety-five millimeter yan mga kavids. Uh, meron siyang similarity sa Profender X Series, pero mas maganda ata ang laro nito, medyo malambot. And natesting na natin to sa city mga kavids, napakaganda and uh, okay yung kanyang performance, wala akong problema sa city. So ngayon mga kavids, magte-testing tayo sa Mabitac Twisties. Okay, napakaganda yung daan dito mga kavids sa Mabitac kasi pwede tayo mag-banking-banking dito pag walang sasakyan. Alright, so iti-testing natin ngayon ang T R C Fully Adjustable Suspension para sa ating Honda A D V one fifty. Tara, let's go. Uh, woo. Yun oh. Actually, maganda talaga tong shock na to mga kavids. Malambot. Malambot. Okay. So let's see how it performs. Uh, twisties. Alright, let's go.
Okay, banking tayo. Whoop. Oh, ayos ah. Ayos ah. Oh. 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 Woo. Oh yeah. <laughs> Actually, maganda yung ano niya mga kabids. Uh, response niya sa twisties. Ayan oh. Wag lang tayong uh, mag-ano <laughs> kasi, kasi sasayad yung center stand. Ayan. Pero okay yung kanyang performance oh. Oh, responsive, responsive. Oh. Ah, okay yung feeling, hindi ka naman na uh, hindi ka naman yung feeling niya mga kabids, hindi ka binabato dito sa kabila or dito. Basta stable siya like this. Oh. Ganda oh. Woo! Ganda. We are at uh, seventy kilometers per hour. Oh, di ba? Woo! Panalo! Alright! The best! <laughs> Highly recommended tong shock na to mga kabids. Woo! So enough with the testing. Napakagandang shock mga kabids. Panalo. Check. Panalo tong shock natin mga kabids. Okay. Repeat. Woo! Round two. So far, so good. Stable sa cornering. Walang problema. Alright, ayos. Okay yung ano niya. Okay yung okay yung leaning niya mga kabids. Ang ating uh, rebound nito mga kabids is nasa set ng four. Compression is one. Wow. Panalo. Maganda siya gamitin pang touring talaga mga kabids. Okay. Ayos. Approve. Highly recommended mga kabids. Mura pa. <laughs> Leak. Wala naman tong leak mga kabids. So far so good. No leaks. Tsaka hindi naman tayo naka-experience ng uh, mga anomalya sa shock na to.
Ayos yung performance sa lubak-lubak. Goods. Ah. Okay. Okay pa sa all right. Wow. Perfect. Ah, ganda. Ayos mga kabids. Ayos na ayos. Yeah. Goods na goods mga kabids. Ha, okay. Whew. Ayos. Verdict. Napakaganda mga <laughs> kabids. What a ride. What an experience. So, this is Dan of vidzmoto. Ride safe and see you around, guys.